Nang iminungkahi ng Her Grace na ikalulugod niyang tumulong sa pag-aayos ng mga kasal para sa kanyang mga anak na lalaki sa mga anak na babae ng mga dakilang Panginoon sa Timog, tumanggi si Lord Stark. Pinanatili namin ang mga lumang Diyos sa Hilaga, sabi niya sa reyna. Kapag ang aking mga anak na lalaki ay kumuha ng asawa, sila ay magpakasal sa harap ng isang puno ng puso, hindi sa ilang Southron Sept. Gayunpaman, hindi madaling sumuko si Alysanne Targaryen. Pinarangalan ng mga Panginoon ng Timog ang mga lumang Diyos gayon din ang bago, sinabi niya kay Lord Alaric, karamihan sa bawat kastilyo na alam niya ay may Godswood pati na rin Sept. At mayroon pa ring ilang mga bahay na hindi kailanman tinanggap ang pito, hindi hihigit sa mga tagahilaga, ang Blackwood sa mga punong ilog sa gitna nila, at marahil ay kasing dami ng isang dosena pa. Kahit na ang isang Panginoon na kasing bagsik at matapang na gaya ni Alaric Stark ay natagpuan ang kanyang sarili na walang magawa sa harap ng matigas na alindog ni Reyna Alysanne. Pinayagan niya na pag-isipan niya ang sinabi nito, at iharap ang bagay sa kanyang mga anak. Habang tumatagal ang reyna, mas lalong uminit si Lord Alaric sa kanya, at sa kalaunan ay napagtanto ni Alysanne na hindi lahat ng sinabi tungkol sa kanya ay totoo. Siya ay maingat sa kanyang barya, ngunit hindi niggardly, hindi siya humorless sa lahat, kahit na ang kanyang katatawanan ay may isang gilid sa ito, matalim bilang isang kutsilyo, ang kanyang mga anak na lalaki at babae at ang mga tao ng Winterfell ay tila mahal na mahal siya. Nang natunaw na ang unang hamog na nagyelo, kinuha ng kanyang Panginoon ang reyna sa pangangaso ng elk at baboy ramo sa Wolfswood, ipinakita sa kanya ang mga buto ng isang higanti, at pinahintulutan siyang maghalungkat ayon sa gusto niya sa kanyang maliit na silid-aklatan ng kastilyo. Siya kahit na deigned upang lumapit Silverwing, bagaman maingat. Ang mga kababaihan ng Winterfell ay kinuha rin ng mga alindog ng reyna, sa sandaling nakilala nila siya, lalo na naging malapit ang kanyang grasya sa anak ni Lord Alaric na si Alara. Nang sa wakas ay nakarating na sa mga pintuan ng kastilyo ang natitirang bahagi ng partido ng reyna, pagkatapos makipagpunyagi sa walang track na mga lusak at nyebe sa tag-araw, malayang dumaloy ang karne at mead, sa kabila ng pagkawala ng hari. Ang mga bagay ay hindi maganda sa King's Landing, samantala. Ang usapang pangkapayapaan ay nagtagal ng mas matagal kaysa sa inaasahan, dahil ang sigalot sa pagitan ng dalawang libreng lungsod ay tumakbo ng mas malalim kaysa sa alam ni Jaehaerys. Nang sinubukan ng kanyang Grace na magbalanse, inakusahan siya ng magkabilang panig na pinapaboran ang isa. Habang nagtatalo ang prinsipe at ang Archon, nagsimulang sumiklab ang mga away sa pagitan ng kanilang mga tauhan sa buong lungsod, sa mga inn, brothel, at lababo ng alak. Isang Pentoshi guardsman ang pinatay at pinatay, at pagkaraan ng tatlong gabi, sinunog ang sariling gali ng Archon kung saan siya nakadaong. Naantala at naantala muli ang pag-alis ng hari. Sa North, si Reyna Alysanne ay naging hindi mapakali sa paghihintay, at nagpasya siyang umalis sa Winterfell sandali at bisitahin ang mga lalaki ng Night's Watch sa Castle Black.
Ang distansya ay hindi balewala, kahit na lumilipad, dumating ang kanyang Grace sa Last Hearth at ilang mas maliliit na keeps and holdfast sa kanyang paglalakbay, na ikinagulat at ikinatuwa ng kanilang mga Panginoon, habang ang isang bahagi ng kanyang buntot ay sumugod sa kanya, ang iba ay nanatili sa Winterfell. Napabuntong hininga si Alysanne sa unang tingin niya sa pader mula sa itaas, mamaya sasabihin ng Her Grace sa hari. Nagkaroon ng ilang pag-aalala kung paano matatanggap ang reyna sa Castle Black, dahil marami sa mga kapatid na itim ay naging poor fellows at warrior sons bago ang mga utos na iyon ay inalis, ngunit pinona ni Lord Stark ang mga uwak upang balaan ang kanyang pagdating, at ang Lord Commander ng Night's Watch, si Lothar Burley, ay nagtipon ng walong daan sa kanyang pinakamahuhusay na tao upang tanggapin siya. Nang gabing iyon, pinagpistahan ng magkakapatid na itim ang reyna ng mammoth na karne, na hinugasan ng parang at mataba. Sa pagbubukang liwayway kinabukasan dinala ni Lord Burley ang kanyang grasya sa tuktok ng pader. Dito nagtatapos ang mundo, sabi niya sa kanya, na iminuwestra ang malawak na lunti ang kalawakan ng pinagmumultuhan na kagubatan sa kabila. Humingi ng paumanhin si Burley para sa kalidad ng pagkain at inumin na ipinakita sa reyna, at ang kabastusan ng mga tirahan sa Castle Black. Ginagawa namin ang aming makakaya, inyong grasya, paliwanag ng Panginoong Komandante, ngunit ang aming mga higaan ay matigas, ang aming mga bulwagan ay malamig, at ang aming pagkain ay nagpapalusog, pagtatapos ng reyna. At iyon lang ang hinihingi ko. Ikalulugod kong kumain tulad ng ginagawa mo. Ang mga lalaki ng Night's Watch ay natama ng dragon ng reyna gaya ng mga tao sa White Harbor, kahit na ang reyna mismo ay nagsabi na si Silverwing ay hindi gusto ang pader na ito. Bagamat tag-araw na at umiiyak ang pader, ang lamig ng yelo ay ramdam pa rin sa tuwing umiihip ang hangin, at bawat bugso ng hangin ay magpapasirit at mapapatitig ang dragon. Tatlong beses kong pinalipad ang Silverwing sa itaas ng Castle Black, at tatlong beses ko siyang sinubukang dalhin sa hilaga sa kabila ng pader, sumulat si Alysanne kay Jaehaerys, ngunit sa tuwing liliko siya pabalik sa timog at tumangging pumunta. Kailanman ay hindi niya ako tinanggihan na dalhin ako kung saan ko gustong pumunta, pinagtawanan ko ito nang bumaba ulit ako, para hindi mapansin ng magkakapatid na itim na may mali, ngunit nabagabag ako noon at nahihirapan pa rin ako. Sa Castle Black nakita ng reyna ang kanyang unang mga wildling. Ang isang raiding party ay kinuha di nagtagal bago sinubukang pasukin ang pader, at isang dosenang mga punit na nakaligtas sa labanan ay nakakulong sa mga kulungan para sa kanyang inspection. Nang tanungin ng Her Grace kung ano ang gagawin sa kanila, sinabihan siya na puputulan nila ang kanilang mga tainga bago maluwag sa hilaga ng wall. Lahat maliban sa tatlong iyon, sabi ng kanyang escort, na itinuro ang tatlong bilanggo na nawalan na ng tainga.
We'll take the heads of those three. They've been caught once already. Kung ang iba ay matalino, sinabi niya sa reyna, gagawin nilang aral ang pagkawala ng kanilang mga tainga at manatili sa kanilang panig ng pader. Karamihan ay hindi, bagaman, dagdag niya. Tatlo sa magkapatid na lalaki ay naging mga awit bago kumuha ng itim, at sila ay nagsalitan sa pagtugtog para sa Her Grace sa gabi, na nagreregaling sa kanya ng mga ballad, mga awiting pandigma, at mga bastos na himig sa kwartel. Si Lord Commander Burley mismo ang nagdala sa reyna sa pinagmumultuhan na kagubatan, na may isang daang ranger na nakasakay sa escort. Nang ipahayag ni Alysanne ang pagnanais na makita ang ilan sa iba pang mga kuta sa tabi ng pader, pinangunahan siya ng unang ranger na si Benton Glover sa kanluran sa ibabaw ng pader, lampas sa Snowgate hanggang sa Nightfort, kung saan sila bumaba at nagpalipas ng gabi. Ang biyahe, napagpasyahan ng reyna, ay isang makapigil hiningang paglalakbay gaya ng naranasan niya, kasing kapanapanabik na tulad ng malamig, kahit na ang hangin doon ay umiihip ng napakalakas na natatakot ako na tanggayan kami nito sa pader. Ang Nightfort mismo ay nakita niyang malungkot at malas. Napakalaki nito, ang mga lalaki ay tila inano nito, tulad ng mga daga sa isang nasirang bulwagan, sabi niya kay Jaehaerys, at may kadiliman doon, isang lasa sa hangin. Natutuwa akong umalis sa lugar na iyon. Hindi dapat isipin na ang mga araw at gabi ng reyna sa Castle Black ay ganap na kinuha sa mga walang ginagawang gawain. Nandito siya para sa Iron Throne, pinaalalahanan niya si Lord Burley, at maraming hapon ang ginugol kasama niya at ng kanyang mga opisyal sa pagtalakay sa mga wildling, wall, at mga pangangailangan ng Watch. Higit sa lahat, dapat marunong makinig ang isang reyna, madalas na sabi ni Alysanne Targaryen. Sa Castle Black, pinatunayan niya ang mga salitang iyon. Nakinig siya, narinig niya, at napanalunan niya ang walang hanggang debosyon ng mga lalaki ng Night's Watch sa pamamagitan ng kanyang mga aksyon. Naunawaan niya ang pangangailangan para sa isang kastilyo sa pagitan ng Snowgate at Icemark, sinabi niya kay Lord Burley, ngunit ang Nightfort ay gumuho, napakalaki, at tiyak na nasisira sa init. Dapat itong iwanan ng Watch, aniya, at magtayo ng mas maliit na kastilyo sa mas malayo sa silangan. Hindi maaaring hindi sumang-ayon si Lord Burley, ngunit ang Night's Watch ay kulang sa barya para magtayo ng mga bagong kastilyo, aniya. Inaasahan na ni Alysanne ang pagtutol na iyon. Siya mismo ang magbabayad para sa kastilyo, sinabi niya sa Panginoong Komandante, at ipinangako sa kanyang mga alahas na babayaran ang gastos. Marami akong alahas, sabi niya. Aabutin ng walong taon upang maitayo ang bagong kastilyo, na magtataglay ng pangalan ng Deep Lake.
Sa labas ng pangunahing bulwagan nito, isang estatwa ni Alysanne Targaryen ang nakatayo hanggang ngayon. Ang Night Fort ay inabandona bago pa man natapos ang Deep Lake, gaya ng nais ng reyna. Pinalitan din ni Lord Commander Burley ang Snowgate Castle bilang parangal sa kanya, bilang Queen's Gate. Nais ding makinig ni Reyna Alysanne sa mga kababaihan ng North. Nang ipaliwanag ni Lord Burley na walang babae sa pader, nagpumilit siya, hanggang sa huli, sa matinding pag-aatubili, inihatid niya siya sa isang nayon sa timog ng pader na tinawag ng mga itim na kapatid na Molestown. Makakahanap siya ng mga babae doon, sabi ng kanyang Panginoon, bagaman karamihan sa kanila ay mga patutot. Ang mga lalaki ng Night's Watch ay walang asawa, paliwanag niya, ngunit nanatili silang mga lalaki, at ang ilan ay nakadama ng ilang pangangailangan. Sinabi ni Reyna Alysanne na wala siyang pakialam, kaya nangyari na idinaos niya ang kanyang pambabae court sa gitna ng mga patutot at trumpeta ng Molestown, at doon ay narinig ang ilang mga kwento na magpapabago sa pitong kaharian magpakailanman. Bumalik sa King's Landing, ang Archon ng Tyrosh, ang prinsipe ng Pentos, at si Jaehaerys I Targaryen ng Westeros sa wakas ay naglagay ng kanilang mga selyo sa A Treaty of Eternal Peace. Na ang isang kasunduan ay naabot sa lahat ay itinuturing na medyo isang himala, at higit sa lahat dahil sa nakatalukbong pahiwatig ng hari na si Westeros mismo ay maaaring pumasok sa digmaan kung ang isang kasunduan ay hindi naabot. Ang resulta ay hindi gaanong matagumpay kaysa sa mga negosasyon. Sa kanyang pagbabalik sa Tyrosh, ang Archon ay narinig na nagsabi na ang King's Landing ay isang mabangong sugat, na hindi angkop na tawaging isang lungsod, habang ang mga mahistrado ng Pentos ay labis na hindi nasisiyahan sa ang mga tuntunin na inihain nila ang kanilang prinsipe sa kanilang mga kakaibang Diyos, gaya ng kaugalian ng lungsod na iyon. Noon lamang malayang lumipad si Haring Jaehaerys pahilaga kasama si Vermithor. Siya at ang reyna ay muling nagkita sa Winterfell, pagkatapos ng kalahating taon na hiwalay. Ang oras ng hari sa Winterfell ay nagsimula sa isang nakakatakot na tala. Sa kanyang pagdating, pinangunahan ni Alaric Stark ang kanyang Grace pababa sa mga crypt sa ibaba ng kastilyo upang ipakita sa kanya ang puntod ng kanyang kapatid. Nakahiga si Walton dito sa kadiliman sa hindi maliit na bahagi, salamat sa iyo. Mga bituin at mga espada, ang mga natira sa iyong pitong mga Diyos, ano ang mga ito sa amin? Ngunit ipinadala mo sila sa pader sa kanilang daan-daan at libo-libo, napakarami na ang Night's Watch ay nahirapan na pakainin sila, at nang ang pinakamasama sa kanila ay bumangon, ang mga sumumpa na ipinadala mo sa amin, ang buhay ng aking kapatid na lalaki upang ibagsak sila. Isang mabigat na presyo, sumang-ayon ang hari, ngunit hindi iyon ang aming layunin. Nasa iyo ang aking panghihinayang, aking Panginoon, at ang aking pasasalamat, would sooner have my brother, madilim na sagot ni Lord Alaric.
Lord Stark and King Jaehaerys will never be fast friends, the shade of Walton Stark remained between them to the end. Sa pamamagitan lamang ng magagandang opisina ni Reyna Alysanne na sila nakatagpo ng pagkakasundo. Ang binisita ng Reyna ang regalo ni Brandon, ang mga lupain sa timog ng pader na ipinagkaloob ni Brandon na tagabuo sa relo para sa kanilang suporta at kabuhayan. Hindi ito sapat, sabi niya sa hari, ang lupa ay manipis at mabato, ang mga burol ay walang tao. Ang relo ay kulang ng barya, at pagdating ng taglamig ay magkukulang din sila ng pagkain. Ang sagot na iminungkahi niya ay isang bagong regalo, isang karagdagang bahagi ng lupain sa timog ng regalo ni Brandon. Ang paniwala ay hindi nakalulugod kay Lord Alaric, kahit na isang matapang na kaibigan sa Night's Watch, alam niya na ang mga Panginoon na kasalukuyang may hawak ng mga lupaing pinag-uusapan ay tatutol sa kanila na ibigay ng walang pahintulot. Wala akong pag-aalinlangan na maaari mong hikayatin sila, Panginoong Alaric, sabi ng Reyna. At sa wakas, ginayuma siya gaya ng dati, pumayag si Alaric Stark na, ay, kaya niya. At kaya nangyari na ang laki ng regalo ay nadobol sa isang stroke. Kaunti pa ang kailangang sabihin tungkol sa panahong ginugol ni na Reyna Alysanne at Haring Jaehaerys sa Hilaga. Pagkatapos magtagal sa Winterfell para sa isa pang dalawang linggo, nagpunta sila sa Torrhen Square at mula doon sa Barrowton, kung saan ipinakita sa kanila ni Lord Dustin ang barrow ng unang hari at nagtanghal ng isang tourney sa kanilang karangalan, kahit na ito ay isang mahirap na bagay kumpara sa mga paligsahan sa Timog. Mula doon ay isilang muli nina Vermithor at Silverwing sina Jaehaerys at Alysanne sa King's Landing. Ang mga kalalakihan at kababaihan ng kanilang mga kasama ay nagkaroon ng mas mahirap na paglalakbay pauwi, naglalakbay sa lupa mula sa Barrowton pabalik sa White Harbor at sumakay ng barko mula roon. Bago pa man nakarating ang iba sa White Harbor, nakarating na si Haring Jaehaerys. Tinawag ang kanyang konseho sa Red Keep, upang isaalang-alang ang isang pakiusap mula sa kanyang reyna. Nang magtipon si Septon Barth, Grand Maester Bennifer, at ang iba pa, sinabi ni Alysanne sa kanila ang kanyang pagbisita sa Wall, at ang araw na ginugol niya kasama ang mga patutot at nahulog na kababaihan ng Molestown. May isang batang babae doon, sabi ng reyna, hindi mas matanda kaysa sa akin habang nakaupo ako bago ka ngayon. Isang magandang babae, ngunit, sa tingin ko, hindi kasing ganda niya. Ang kanyang ama ay isang panday, at noong siya ay isang kasambahay ng labing apat na taon, ibinigay niya ang kanyang kamay sa kasal sa kanyang apprentice. Siya ay mahilig sa bata, at siya sa kanya, kaya't ang dalawa sa kanila ay nararapat na ikinasal, ngunit halos hindi na nila nasabi ang kanilang mga panata kaysa ang kanilang Panginoon ay dumating sa kasal kasama ang kanyang mga tauhan upang angkinan ang kanyang karapatan sa kanyang unang gabi. Binuhat niya siya sa kanyang tore at nagsaya sa kanya, at kinaumagahan ay ibinalik siya ng kanyang mga tauhan sa kanyang asawa. Ngunit ang kanyang pagkadalaga ay nawala, kasama ang anumang pag-ibig apprentice boy ang nagdala sa kanya.
Hindi niya maitaas ang kanyang kamay laban sa Panginoon dahil sa panganib ng kanyang buhay, kaya sa halip ay itinaas niya ito laban sa kanyang asawa. Nang maging malinaw na dinadala niya ang anak ng Panginoon, binugbog niya ito mula sa kanya. Mula sa araw na iyon, hindi siya kailanman tumawag sa kanya ng anuman kundi kalapating mababa ang lipad, hanggang sa sa wakas ay nagpasya ang babae na kung siya ay dapat na tawaging kalapating mababa ang lipad siya ay mabubuhay bilang isa, at pupunta sa Molestown. Doon siya naninirahan hanggang sa araw na ito, isang malungkot na bata, wasak, ngunit sa lahat ng oras, sa ibang mga nayon, ang ibang mga katulong ay ikinasal, at ang ibang mga Panginoon ay inaangkin ang kanilang unang gabi. Ang kanya ay ang pinakamasamang kwento, ngunit hindi lamang ang isa. Sa White Harbor, sa Molestown, sa Barrowton, ang ibang mga kababaihan ay nagsalita tungkol sa kanilang mga unang gabi rin. Hindi ko alam, aking mga Panginoon. Oh, alam ko ang tradisyon. Kahit na sa Dragonstone, may mga kwento ng mga lalaki ng sarili kong bahay, mga Targaryen, na nagpalaya kasama ang mga asawa ng mangingisda at naglilingkod sa mga lalaki, at mga anak sa kanila. Dragon Seeds, tinatawag nila, halatang sabi ni Jaehaerys pag-aatubili. Ito ay hindi isang bagay na dapat ipagmalaki, ngunit nangyari ito, marahil ay mas madalas kaysa sa gusto nating aminin. Gayunpaman, ang gayong mga bata ay pinahahalagahan. Si Orys Baratheon mismo ay isang Dragon Seed, isang bastard na kapatid, sa aming lolo. Kung pinaglihiman siya ng unang gabi ay hindi ko magawa sabihin, ngunit si Lord Aerion ay kanyang ama, na kilalang kilala. May mga regalo, mga regalo, sabi ng reyna sa matalas na boses na may panunuya. Wala akong nakikitang karangalan sa alinman sa mga ito. Alam kong nangyari ang mga ganoong bagay daan-daang taon na ang nakalilipas, inaamin ko ito, ngunit hindi ko pinangarap na ang kaugalian ay nagtiis ng ganito kalakas hanggang ngayon. Marahil ay ayaw kong malaman. Pinaikit ko ang aking mga mata, ngunit ang kaawa-awang babae sa Molestown ang nagbukas sa kanila ng karapatan sa unang gabi. Mga Panginoon, oras na nating tapusin ito. Nabalot ng katahimikan pagkatapos magsalita ang reyna, sabi sa amin ni Grandmaster Benifer. Ang mga Panginoon ng maliit na konseho ay awkwardly lumipat sa kanilang mga upuan at nagpapalitan ng tingin, hanggang sa wakas ang hari mismo ay nagsalita, nakikiramay ngunit nag-aatubili. Magiging mahirap ang iminungkahi ng reyna, sabi ni Jaehaerys. Naging problemado ang mga Panginoon nang magsimulang kunin ng mga hari ang mga bagay na itinuturing nilang sarili nila. Ang kanilang mga lupain, ang kanilang ginto, ang kanilang mga karapatan. Dot mga asawa nila. Tapos si Alysanne. Naaalala ko ang aming kasal, Panginoon. Kung ikaw ay isang panday at ako ay isang tagapaghugas ng pinggan at may ilang Panginoon na dumating upang angkinan ako at kunin ang aking pagkadalaga noong araw na tayo ay sumumpa, ano ang iyong ginawa? Pinatay siya, sabi ni Jaehaerys, ngunit hindi ako isang panday.
Kung isa ang sabi, nagpupumilit ang reyna. Lalaki pa rin ang isang panday, hindi ba? Sinong lalaki kundi isang duwag ang tatayo ng may kaamuan habang ang ibang lalaki ay may gusto sa kanyang asawa? Hindi namin gusto ang mga panday na pumapatay ng mga Panginoon, tiyak. Lumingon siya kay Grandmaster Bennifer at sinabing, alam ko kung paano namatay si Gargon Qoherys. Gargon the Guest. Ilan pa ba ang mga ganitong pagkakataon, iniisip ko. Higit pa sa gusto kong sabihin, pinahintulutan ni Bennifer. Ang mga ito ay hindi madalas na binabanggit, sa takot na ang ibang mga tao ay maaaring gawin din ito, ngunit ang unang gabi ay isang pagkakasala laban sa kapayapaan ng hari, pagtatapos ng reyna. Ang isang pagkakasala laban hindi lamang sa dalaga, kundi sa kanyang asawa rin, at sa asawa ng Panginoon, ay hinding-hindi makakalimutan. Ano ang ginagawa ng mga highborn ladies na iyon habang ang kanilang mga Panginoon ay hindi namumulaklak na mga dalaga? Nanahi ba sila? Kumanta? Magdasal? Worse sa akin, maaari kong ipagdasal ang aking Panginoong asawa ay nahulog mula sa kanyang kabayo at nabali ang kanyang leeg pag-uwi. Ngumiti si Haring Jaehaerys doon, ngunit malinaw na lalo siyang hindi komportable. Ang karapatan ng unang gabi ay isang sinaunang, siya ay nakipagtalo, kahit na walang labis na pagnanasa, bilang isang bahagi ng Panginoon bilang ang karapatan ng hukay at bitayan. Ito ay bihirang ginagamit sa timog ng leeg, sinabi sa akin, ngunit ang patuloy na pag-iral nito ay isang makapangyarihang prerogative na ang ilan sa aking mga mas makulit na sakop ay ayaw sumuko. Hindi ka nagkakamali, mahal ko, ngunit kung minsan ay pinakamahusay na hayaan ang isang natutulog na dragon. Kami ang natutulog na mga dragon, ang reyna ay tumalikod. Ang mga Panginoong ito na nagmamahal sa kanilang mga unang gabi ay mga aso. Bakit kailangan nilang ilagay ang kanilang pagnanasa sa mga dalaga na ngayon pa lang nangako ng kanilang pag-ibig sa ibang mga lalaki? Wala ba silang sariling asawa? Wala bang mga patutot sa kanilang mga nasasakupan? Nawala na ba nila ang gamit ang kanilang mga kamay? Ang makatarungang Panginoong Alban Massey ay nagsalita noon, na nagsasabing, mayroong higit pa sa unang gabi kaysa sa pagnanasa, iyong grasya. Ang kaugalian ay isang sinaunang, mas matanda kaysa sa Andals, mas matanda kaysa sa pananampalataya. Ito ay bumalik sa panahon ng liwayway, hindi ako nag-aalinlangan pinili ng warlord na ipagkaloob ang kanyang binhi sa ilang kasambahay sa gabi ng kanyang kasal, ito ay nakita bilang isang uri ng pagpapala anak ng isang bayani bilang kanyang sarili. Marahil ay ganoon nga, sampung libong taon na ang nakalilipas, sagot ng reyna, ngunit ang mga Panginoong nag-aangkin sa unang gabi ngayon ay hindi mga bayani.
Hindi mo narinig ang mga babae na nagsasalita tungkol sa kanila. Mayroon akong matandang lalaki, matataba na lalaki, malulupit na lalaki, mga poxy boys, mga raper, drooler, mga lalaking natatakpan ng mga langib, may mga galos, may mga pigsa, mga Panginoong hindi naglalaba sa loob ng kalahating taon, mga lalaking may mamantika na buhok at mga kuto sa kanila ay nadama na pinagpala. Ang Andals ay hindi kailanman nagpraktis sa unang gabi sa Andalos, sabi ni Grandmaster Benifer. Nang dumating sila sa Westeros at Tangayan ang mga kaharian ng unang lalaki, natagpuan nila ang tradisyon sa lugar at piniling hayaan itong manatili, tulad ng ginawa nila sa Godswood. Nagsalita si Septon Barth pagkatapos, lumingon sa hari. Sir, kung ako ay matapang, naniniwala ako na ang kanyang grasya ay may karapatan dito. Maaaring may layunin ang unang lalaki sa ritual na ito, ngunit ang unang lalaki ay nakipaglaban gamit ang mga tansong espada at pinakain ng dugo ang kanilang mga punong kahoy. Kami ay hindi ang mga lalaking iyon, at ito ay lumipas na ang panahon na wakasan natin ang kasamaang ito. Ito ay naninindigan laban sa bawat huwaran ng kabayanihan ay sumusumpa na protektahan ang kawalang kasalanan ng mga dalaga. Kami ay nanunumpa sa aming mga panata ng kasal sa harap ng ama at ng ina, na nangangako ng katapatan hanggang sa ang estranghero ay dumating upang paghiwalayin kami, at wala saan man sa The Seven-Pointed Star na sinasabi na ang mga pangakong iyon ay hindi kayo nagkakamali. Your Grace, tiyak na magbubulong-bulungan ang ilang mga Panginoon, lalo na sa North, ngunit lahat ng mga katulong ay magpapasalamat sa amin, at lahat ng mga asawa at mga ama at mga ina, tulad ng sinabi ng Reyna na kilala ko ang Faithful ay malulugod ang kanyang kataas-taasang kabanalan na marinig ang kanyang tinig, huwag mag-alinlangan. Nang matapos magsalita si Barth, itinaas ni Jaehaerys Targaryen ang kanyang mga kamay. Alam ko kapag binugbog ako. Well well, let it be done. At kaya nangyari na ang pangalawa sa pinangalan ng batas ni Reyna Alysanne ay pinagtibay, ang pagpawi ng sinaunang Panginoon, hanggang sa unang gabi. Mula ngayon, ipinag-utos na, ang ulo ng dalaga ay pagmamay-ari lamang ng kanyang asawa, maging sa harap ng isang septen o isang puno ng puso, at sino mang lalaki, maging Panginoon man o magsasaka, na kumuha sa kanya sa gabi ng kanyang kasal o anumang gabi ay magkasala, ng krimen ng panggagahasa. Nang malapit na ang ikalimamput walong taon pagkatapos ng pananakop ni Aegon, ipinagdiwang ni Haring Jaehaerys ang ikasampung anibersaryo ng kanyang koronasyon sa Starry Sept ng Old Town. Ang Kaloboy na ang High Septon ay nakoronahan sa araw na iyon ay matagal na nawala, ang kanyang lugar ay kinuha ng isang lalaki na may edad na apat at dalawampu na bawat pulgada ay isang hari. Ang manipis na balbas at bigot na nilinang ng kanyang grasya sa unang bahagi ng kanyang paghahari ay naging isang magandang gininto ang balbas, na pinutol ng pilak.
Ang kanyang hindi naputol na buhok ay sinuot niya sa isang makapal na tirintas na halos umabot sa kanyang baywang. Matangkad at gwapo, madaling gumalaw si Jaehaerys, sa dance floor man o sa training yard. Ang kanyang ngiti, aniya, ay makapagpapainit sa puso ng sinumang dalaga sa pitong kaharian, ang pagsimangot niya ay maaaring magpalamig ng dugo ng isang lalaki. Sa kanyang kapatid na babae siya ay may isang reyna na mas minamahal kaysa sa kanya. Magandang Reyna Alysanne, tawag ng maliliit na tao sa kanya, mula Old Town hanggang sa pader. Ang mga Diyos ay biniyayaan silang dalawa ng tatlong malalakas na anak, dalawang magagaling na batang prinsipe at isang prinsesa na sinta ng kaharian. Sa kanilang dekada ng pamumuno, nakilala nila ang kalungkutan at kakilakilabot, pagkakanulo at labanan, at pagkamatay ng mga mahal sa buhay, ngunit nalampasan nila ang mga unos at nakaligtas sa mga trahedya at naging mas malakas at mas mahusay mula sa lahat ng kanilang naranasan. Ang kanilang mga nagawa ay hindi maikakaila, ang pitong kaharian ay mapayapa, at mas maunlad kaysa sa dati nilang alaala. Ito ay isang oras para sa pagdiriwang at pagdiriwang na ginawa nila, na may isang torneo sa King's Landing sa anibersaryo ng koronasyon ng hari. Ibinahagi nina Prinsesa Daenerys at ng mga Prinsipe Aemon at Baelon ang maharlikang kahon sa kanilang ina at ama, at natuwa sila sa hiyawan ng karamihan. Sa larangan, ang highlight ng kompetisyon ay ang kinang ni Ser Ryam Redwyne, ang bunsong anak ni Lord Manfred Redwyne ng Arbor, ang Lord Admiral at Master of Ships ni Jaehaerys. Sa sunod-sunod na pagtabingi, inalis ni Ser Ryam ang kabayo kay Ronald Baratheon, Arthur Oakheart, Simon Dondarrion, Harry's Hug, Harry the Ham, to the Commons, at dalawang Kingsguard Knight na sina Lawrence Roxton at Luke Amory Strong. Nang ang batang galante ay humakbang patungo sa maharlikang kahon at kinoronahan ang mabuting Reyna Alysanne bilang kanyang reyna ng pag-ibig at kagandahan, ang mga karaniwang tao ay umungal sa kanilang pagsang-ayon. Ang mga dahon sa mga puno ay nagsimulang maging russet at orange at ginto, at ang mga babae ng korte ay nagsuot ng mga gown na tugma. Sa kapistahan kasunod ng pagtatapos ng torneo, nagpakita si Lord Rogar Baratheon kasama ang kanyang mga anak, sina Boremund at Jocelyn, upang magiliw na yakapin ng hari at reyna. Dumating ang mga Panginoon mula sa buong kaharian upang makiisa sa pagdiriwang, Lyman Lannister mula sa Casterly Rock, Daemon Velaryon mula sa Driftmark, Prentice Tully mula sa Riverrun, Roderick Arryn mula sa Vale, maging ang Lords Rowan at Oakheart, na ang mga buwis ay minsang nagmarcha kasama ang Septon Moon. Bumaba si Theomore Manderly mula sa Hilaga. Si Alaric Stark ay hindi, ngunit ang kanyang mga anak na lalaki ay dumating, at kasama nila ang kanyang anak na babae, si Alara, na namumula, upang gampanan ang kanyang mga bagong tungkulin bilang isang babaeng naghihintay sa reyna. Ang mataas na Septon ay napakasakit na dumating, ngunit ipinadala niya ang kanyang pinakabagong septa, si Rhaella, na dating Targaryen, nahihiya pa rin, ngunit nakangiti.
Naiiyak daw sa tuwa ang reyna nang makita siya, dahil sa mukha at anyo niya ay siya ang mismong imahe ng kanyang kapatid na si Aerea na tumanda. Ito ay isang oras para sa mainit na yakap, para sa mga ngiti, para sa mga toast at pagkakasundo, para sa pagpapanibago ng mga lumang pagkakaibigan at paggawa ng mga bago, para sa pagtawa at mga halik. Ito ay isang magandang panahon, isang ginintuang taglagas, isang panahon ng kapayapaan at kasaganaan. Ngunit darating ang taglamig.